Hello mga idol, magandang hapon po mga Dubai. Pauwi na tayo ng Sharjah. Tapos na yung trabaho natin. Pauwi na tayo, dito tayo ngayon sa Satwa, papuntang Sharjah. Tatamaan natin ngayon ng traffic mga idol. Alas 5 na, kaya traffic na naman papuntang Sharjah. Dito lang tayo sa Satwa Runabout, papuntang Sharjah. Yan mga idol. Samahan niyo ako sa biyaheng papuntang Sharjah mga idol. <clears throat> Pag walang traffic siguro 30 minutes lang, pero kapag may traffic, pag grabe ang traffic, 2.5 ang biyahe natin mga idol. Sana wala namang traffic para hindi tayo masyadong mahaba ang oras na biyahe. <clears throat> Ang laki ng diferensya kasi pag walang traffic 30 minutes lang, pag may traffic 2.5 oras ang traffic dito. Yung ganun kalupit, yung 30 minutes, 30 minutes halos 5 plates ang doble niya. <clears throat> Kaya ingat-ingat lang tayo mga idol sa pagdadrive. Mahirap na, baka maaksidente tayo mga idol. Kaya kailangan doble ingat mga idol kabayan. Ang dami nang nagbago dito sa Satwa. Ang dami ng daan, ang dami na ring building. Yan. <coughs> Pauwi na naman tayo bukas, pabalik na naman tayo ng Satwa mga idol. Yan, hello hello dyan sa Pilipinas, magandang gabi sa inyo. Mag alas 9 na pala dyan sa Pilipinas. Mag na 9:30 na. Dito alas 5 pa lang. 4 na oras ang diferensya Dubai to Pilipinas.
Sa mga kagaya ko na driver dyan mga idol, kabayan, ingat-ingat tayo sa pagdadrive para hindi tayo maaberya. Dahan-dahan lang kung maaari, dahan-dahan. Pagdating dito, wala pang traffic eh. Pagdating dito, wala pang traffic. Mamaya pagdating dun sa pan, lampas ng airport, saka lang magkakaroon ng traffic. Swerte yata tayo ngayon mga idol, hindi yata gaano traffic ah. Yan, kapag hindi traffic, saglit lang tayo makauwi. Wala pa namang traffic. Sana nga walang traffic mga idol para maaga-aga din tayo makapahinga. Wala pa kasing pasok yung mga pan eh, estudyante, kaya siguro hindi gaano traffic. Kita natin sa unahan mamaya pag traffic o hindi. Ayan, may traffic mga idol, andito na ang traffic. Ayan. Nag-umpisa na ang traffic dito. Ayan ang traffic.
Pero okay lang, sakto. Hindi naman masyado na traffic. Kaya sakto lang yan. Okay, medyo maaga-aga pa rin tayo makauwi ngayon mga idol. Hindi masyado traffic. Sakto lang. Malapit na tayo dito sa Sharjah, kaya sakto lang ito na traffic. Yan, kita nyo. Malapit na bungad sa Sharjah. Mahirap din dumikit sa sasakyan pag nagkamali. Pag nalingat ka lang, sigurado babanggain mo yung nasa unahan. Kaya may ingat-ingat lang tayo mga idol. Hirap na. Magkabangga tayo, magkakaroon pa tayo ng fine. Magka-fine ka na, magbabayad ka pa dun sa mababangga. Insurance, kung walang insurance, magbabayad ka. Pero kung may insurance, okay lang din. Pero mas maganda yung hindi tayo maaksidente. Kaya ingat-ingat lang tayo mga idol. Tamang pogi lang yung takbo natin. Ayan. Ayan. Oops, ay. Nandito na tayo sa boundary ng Sharjah at saka Dubai. Pasok na tayo ng Sharjah. Ayun. Dito na tayo sa Al Nahda mga idol. Sharjah na ito, Al Nahda, Sharjah. Ayan. Ayan, dito na tayo sa Sharjah. Malapit na. Siguro mga 10 minutes na lang doon ako sa bahay.
May kunting traffic pa pala dito. Sa tapat ng sa Fairmont na sarado. Yan, pero parang lang yan, saglit lang ito. Maximum yan, 10 minutes. Yan. Okay, salamat mga idol. Samahan nyo ako ulit bukas sa ating ride. Yan. Salamat and God bless to all mga idol, kabayan. Salamat po sa panonood ng aking video. At huwag niyong kalimutan, paki-subscribe na rin at paki-share and comment. Salamat!